Nasa studio po natin, attorney si Ma'am Annalyn Villa at nirereklamo yung talent manager ah, na nirefer daw po ng kanyang kaibigan. Ang siste po kasi, attorney, ah, babayaran daw po siya ng two hundred fifty k para sa isang short film na under daw po, kasi ito po yung sinabi sa kanya eh, ng Viva Max.
Mm, mm.
Pero after daw po niya mag-send ng picture, actually naka two-piece at video, medyo sensitive yung video, ah, medyo, hindi ta medyo, nude talaga, ah, nude video, ay wala naman daw pong naibayad sa kanya ni piso.
Yes po. Mm.
Ang pangalan po niya is Maria Paz Rabaya.
Yes po.
Sino nagpakilala sa iyo ni...
Ah, nakilala ko ho siya sa kaibigan ko po, si Cindy Rodriguez po.
Opo.
Ah, ah, sabi niya sa akin, sis, ah, may offer sa akin si Miss Rabaya na may, may shoot siya sa ibang bansa. Sabi niya, ah, nagtutupis tayo. Ah, sabi ko, pwede pa ba tayo dun sa edad natin? Sabi niya, hanggang ano naman eh, hanggang forty-five years old. So, magtutupis lang naman, tapos hindi naman dito gagawin sa Pilipinas, doon naman daw po sa ibang bansa. So, sabi ko sa kanya, legit ba yan? Sabi niya, oo, legit yan kasi nakakasama ko siya. Sabi niya, nakasama ko na siya sa show. Tapos, ah, minessage niya ako. Sabi nung kaibigan ko. So, nag-go po ako. Sabi ko, okay, wala naman problema kasi wala naman akong asawa eh. Tsaka may anak naman ako. <laughs> Ay, ako. Sorry po.
Sige, pagpatuloy mo.
<clears throat> Tapos, sabi ko sa kanya, sige, sabi niya, sis, sabi ni Miss Rabaya, ah, kumunikta ka sa kanya sa Messenger. Sabi ko sa kanya, sige. So, message ko si Miss Rabaya, sabi ko, hello po, ah, ako po si, ano, si Aliana. Ah, nirefer po ako sa iyo ni Sandy po para dun sa, sa pagsushoot nga daw po na nakatupis. Sabi niya, ah, okay. Sabi niya, oo nga, sabi ng kaibigan mo, nabanggit niya nga yun na ikaw nga daw. Sa, tapos, sabi niya sa akin, ah, kailangan natin mag-screening ng mga picture. Ah, kasi namimili kami. May pinang-send na siya sa akin ng mga picture ng mga nakuha niya na ibang talent. Tapos yung ibang, hindi ko kilala yung iba, sabi niya ito lang yung gagayahin mo.
Nasa iyo pa ito?
Yes po. Ano na, naka, nakasend naman po sa kay ma'am kanina.
I-save mo, no? Okay, sige.
Ah, yes po.
Nag-meet ba kayo nitong si um, Maripaz Rabaya, personal?
Eh, hindi pa po kami nag-meet. Pero kilala ko siya kasi ano siya, eh, ah, nagiging handler din siya ng mga talent-talent po eh. Naririnig ko yung pangalan niya, though hindi ko pa siya nakikita personal. Ang nakaka- nakakita sa kanya, na-meet siya na personal, yung kaibigan ko, si Cindy.
Si Cindy.
Yes po. Silang dalawa ang nagkaroon ng chance na magsama sa isang show.
So, ang communication ninyo through messenger lang.
Yes po.
Okay. Ano ang napagkasunduan ninyo nung nakonekta ka na?
Ah, iyon nga po, inoffer niya sa akin. Sabi niya sa akin, ilang taon ka na ba? So sinabi ko sa kanya, ah, ganito nga po ang edad ko na. Sabi niya, ah, sige, ano ka, ah, ano naman kasi ang itsura mo eh, parang ano sa, sa screen. Kumbaga kasi, ano, ang magiging role kasi dito, sabi niya, daring nga po. Sabi niya, kasi pa, ano nga daw po yan eh, ah, Viva Max, under ng Agosto dos Production.
Sige.
So, ang requirement niya, short film.
Sexy po. Si, si, oo. Yes po.
Gagawa kayo ng short film, medyo daring, tapos ni-require ka niya na mag-submit ng sexy pictures.
Mm-mm. One month, opo. Yes po. Sexy pic. Oo.
Anong two-piece?
Naka-two-piece po. Oo.
Two-piece lang.
Bra, bra panty po.
Ano naman ang kapalit nun?
Ah, uh, inoffer,
Nung paglabas mo sa short film at uh, medyo daring yung short film under Vivamax at ni-require ka niya, nagpadala ka na ng picture na two-piece.
inoffer niya sa akin, sabi niya sa akin, two hundred fifty K.
two hundred fifty K ang kontrata.
Opo.
Ito yung para sa short film na.
Mm-hmm. Yes po.
Okay.
Tapos sabi niya, ah, uh, magbigay ka muna ng ganito, ibibigay ko sa iyo yung one hundred twenty-five K. Uh, hingin niya sa akin yung bank account ko or gusto ko daw ng cash na lang.
Ano yung ibibigay mo? Teka muna.
Y-
Sabi mo, uh, humingi na siya ng picture na two-piece.
yes po, yes po.
Okay. Yung ba yon?
Tapos, oo, nung nag-send po ako, sabi niya sa akin, gawin mo yung mga picture tsaka video na dapat screening natin. Kasi pagkatapos niyan, ibibigay ko muna sa iyo yung kalahati na one hundred twenty-five K uh, through bank or gusto mo cash na lang.
Ano ito? Maliban doon sa two-piece, ano ito nire-require niya? Hinihingi niya?
Yung, yung hiningi niya sa akin na di ba nakabra lang po ako hanggang dito, sabi niya babaan mo na kailangan kita yung hanggang dito sa may taas ng guhit po dito.
Oo. Mm.
Kasi sabi niya ito naman kasi, ito nga, sabi niya ito yung mga ginagawa, ito yung sundin mo. May pinakita siya na picture doon ng babae na yun daw yung ginagawa.
Ginaya mo, ah, ginawa mo naman yon.
Yes po, gina- ginawa ko po.
Nasa iyo pa ngayon yon.
Yes po, nasa akin lahat po.
Sige, tago mo lang.
Mm-mm.
Sige. So, pinadala mo yon.
Yes po.
O, binigay na sa iyo one hundred twenty-five?
Wala pa po.
Wala pa.
Oo, kasi may ano pa eh, nag, nag, nag ano pa daw siya, tuloy pa daw yung screening namin.
Sige.
Oo, tapos tinatanong ko siya, sabi ko, ah, sis, legit ba to? Kasi baka mamaya ma-scam tayo. Sabi niya, hindi to legit, itataya ko ba yung ano namin, production namin, ang pangalan ng, ng uh, station namin para lang dito iskamin ka, sabi niya.
Mm-hmm.
Sabi ko, okay, sige, kasi ano, uh, kung totoo naman yan, sabi ko, bakit hindi? Kasi kailangan kailangan ko talaga ng pera.
Okay. Mabalik tayo ron. Naibigay ba yung one hundred twenty-five?
Hindi po. Kasi kailangan gawin.
Ano raw ang dahilan? Bakit?
Kasi gusto niya, yung last kasi, uh, sabi niya, may hinihingi pa si boss, sabi niya.
Sino raw itong boss?
Hindi niya nabanggit pero nandun po sa naka-screenshot po sa akin lahat, yung mga usapan namin.
Yung, yung boss.
Oo, yung boss nung, oo, mm-mm, ng Agosto dos, production na po yun.
Yung sinasabi niyang boss. Okay. Mm.
Uh, sabi niya, maghubad daw ako ng panty, tsaka yung bra.
Okay. Unti-unti ano?
Oo, parang ano lang po, uh, parang mga akit lang ako sa camera kasi yun yung parang i-edit
Ano ito? Video o picture?
video po.
Video.
Oo, tapos sabi niya, uh, iha, i-ano mo yung camera, ilagay ko daw po sa paanan ko. So di, doon ako nagreklamo. Sabi ko, sis, kung ilalagay ko yan sa paanan ko, makikita ang buong katawan.
Sabi niya sa akin, sabi ko kung pwede sa taas na lang. Itaas ko na lang kasi sabi ko sira yung cellphone ko.
Ano sabi niya?
Sabi niya, sige gawin mo lang, walang problema. Sabi niya kasi i-edit naman yan eh. Ah, basta ang gawin mo na lang, ah, ipakita mo na lang sa, sa dito na tsaka dun sa pag magawa yung pelikula na yan na mas kaakit-akit.
Ginawa mo naman at binigay sa kanya.
Yes po, ginawa ko po.
Nakuha mo yung one hundred twenty-five na sinasabi niya, hindi na naman.
Hindi po.
Ano na ang dahilan? Ba't hindi niya binigay?
Kasi tatlo daw po yun eh. Tatlo yung screening na yun eh.
Ano yung pangalawa?
It, yun nga po yung magvi-video po ako na walang panty na parang mga akit ng ganun.
Iyon hindi mo na ginawa.
Yung pangalawa, yung ginawa ko po yun. Tapos yung pangatlo, ginawa ko pa rin po.
Okay.
Sabi niya sa akin, sis, last na lang. Ano na tayo bukas, contract signing na tayo bukas.
Ano? Sige, ano ito? Ano naman to?
Sabi niya sa akin, ano, ah, magsi-self-service ka. Sabi ko, ano yung self-service? Hindi ko maintindihan.
Ano yung self-service daw?
Magfi-finger.
Oh, parang mag... Uh, yun, oo, sige.
Masturbate. So ako naman, kasi kahit, kahit ano naman, sabi ko sa kanya, okay naman yun sis, kasi bilang tao, makasalanan din naman ako, babae ako, si gagawa ako, pero sa taas lang. So sabi niya, sis, ang arte mo daw. Sabi niya, hindi mo daw kailangan ano, ah, laruin lang yung clitoris mo. Kasi sabi niya, bakit daw doon lagi? Kailangan, sabi niya, ipasok mo yung ano mo, finger mo doon. Finger mo doon sa loob.
Madalit sabi, ginawa mo naman.
Ginawa ko na.
Asan ngayon to?
Para po doon sa, kasi sabi niya, andito po sa akin.
Yung video, yung video. Nasa iyo, binigay mo naman, binigyan mo naman siya ng kopya.
Yes po, yun ang mali.
Okay. Pagkatapos no, binigay naman sa iyo one hundred twenty-five.
Yun na sana po yung usapan. Sabi niya, okay na sis.
Mm-hmm.
Sabi niya, sabi ko, ay salamat, okay na pala eh. Sabi ko, so ano na maging usapan kasi contract signing bukas, tas ibibigay yung one hundred twenty-five K.
Kailan to yung mga sinasabing contract signing?
Thursday yata po yun eh. Nandun po sa akin, nakanuhan ko na yung ano, ang, it, mm, opo, uh, ano ba nga, nung ano lang, nakaraang araw lang po.
Okay. Thursday last week?
Mm.
February two or three. Anyway, sige.
Oh, mm.
Maano na natin later on yan.
Mm-mm.
So nakuha mo, wala pa rin?
Wala po kasi sabi ko, hay salamat. Kasi sabi niya, okay na daw yun sis. Tapos sinabi niya na naman, hindi daw pwede yan sis, ano, back out ka na?
Mm-mm.
Sabi niya, sabi ko, ginawa ko na lahat-lahat.
Mm-mm.
Sasabihin mo sa akin ba back out ako?
Oo.
Sabi ko sa kanya, i-delete mo lahat. Sabi ko sa kanya, kung ganyan din lang naman pala na nagagag tayo, delete mo lahat.
Mm-mm.
Tapos di pinandelete ko na lahat po sa, sa cellphone ko. Finorward niya sa akin ang mga picture, tsaka yung ano.
Teka, teka. Pinadelete mo lahat sa kanya. Yung sa'yo, dinilit mo na yung sa'yo?
Sa akin dinilit ko po. Oo.
Akala ko ba nasa iyo pa yung ano?
Nakuha ko ulit kasi forward niya sa akin.
Ah, pinorward niya sa'yo.
Oo, ibig sabihin na save po lahat doon.
Okay, sige. So may trace na pina, pinorward niya sa'yo yun.
Yes po.
Okay, binalik niya sa'yo.
Mm-mm.
Bakit niya raw binalik?
Tapos kinuha niya yung ano, ang lahat ng friend list ko sa Facebook.
Ano, no?
Kinuha niya lahat ng friend list ko sa Facebook. Pag send niya nung video, Kasi sabi niya, dapat ano daw, yung last daw na gagawin ko, kailangan nagro-roll daw yung eyes ko na nagfi-finger. Tapos sasabihin ko daw pag ah, ano na daw ako, ma- mag...
Nandyan na ba? Teka muna, no?
Okay, s- ma'am, saglit lang po.
Baka mawala ito si ano eh.
Ah.
Si Ma'am Marie Paz Rabaya ng Agosto Dos Production, under daw po ng uh, Viva Max. Nasa linya na po natin, attorney.
Ah, hello.
Magandang hapon po, Miss.
Ah, hello po. Good afternoon po.
Opo. Nasaan po kayo ngayon, ma'am?
Hindi ko alam. Nandito po ako sa shop namin.
Sa anong shop yan?
Dito po sa uh, tapsihan po namin. Dito sa malapit lang po sa bahay namin.
Saan po yung malapit na bahay ninyo?
Opo. Dito po sa Moonwalk, Las Piñas po.
Moonwalk, Las Piñas. Mari, okay.
Opo, opo.
Ma'am Marie, Maripas, ano, meron reklamo rito.
Opo.
Nandito po sa amin si Annalyn Villa.
Opo, opo.
Tungkol po rin sa mga pinapagawa niyo sa kanya.
Mm-hmm. Yun na po, sir, kasi nahack yung F B account ko po. Hindi po ako yan. December five po, nung mahack ako.
Ah, hindi kayo ito yung nakikipag-usap sa kanya?
At hindi po, hindi po, hindi po ako yan. Kasi po nahack yung F B account ko. Nasabi ko na po sa ilang mga friends ko, pero yung iba po, hindi ko pa rin nasabihan kasi ang dami nila. Hindi ko rin matandaan yung pangalan ng ibang mga F B friends ko na bago.
Sandali po, ano ma'am, ano?
Opo.
Mukhang sa, sa ganang inyo, eh biktima rin po kayo.
Opo. Opo. Yun nga po, kasi tumawag sa akin si Eloisa, doon ko lang po nalaman na ginagamit pala yung messenger ko na nakipag nakikipag-communicate sa ibang mga talent na nag-aalok yata ng taping.
O, sige po.
Ganon.
Kailan po pa ninyo nalaman na nahack yung uh, account ninyo, yung Facebook account ninyo, ma'am?
Yung December five po, nung December five.
Kung nahack po yung ano mo, Facebook mo, dapat nakausap ko si Eloisa. Si Eloisa ang nagsabi sa akin eh. Sabi ko, Eloisa, kilala mo ba si, kilala mo ba to si ano, si Maripas?
Oo, oo, si Eloisa nga. Oo.
Kasi sabi ko, naging friend ko rin siya sa Facebook. Nakakausap din kita po dati.
Oo.
Sabi ko sa kanya, kung nahack po yung Facebook mo, sabi ko, bakit hindi mo ni-report doon sa N B I? Ang sabi mo nga daw po, na-report na doon sa N B I, doon sa cybercrime.
Hindi, yung una-una kasi muna sa F B muna yon.
Cybercrime. Wait.
Kasi sabi, oh, sige, okay.
Wait lang po. Wait, Miss Maripas.
Sandali, patapusin muna natin siya po, ano po?
Oo. Ah, hindi mo, kung ni-report mo po yun sa cybercrime doon sa N B I, so sana po, natigil na yan. So si Eloisa, nag-open sa akin na may sarili ka din daw pong ah, parang production na ang gumagawa, may sarili kayong ah, T V network na parang gi- gumagawa yung anak mo. Tsaka inamin mo daw kay Eloisa na ang gumagamit ng Facebook account mo na yan, yung dati mong asawa.
Ha? <laughs> Wala ako sinasabi
Yes
Hindi, ma'am, ma'am,
na
po.
ma'am, sandali po, ano?
asawa.
Yes po.
Mali, mali ang ano sa'yo, hindi yun.
Sa- sandali, sandali, Annalyn, ha? Sandali, ha, Annalyn.
Opo.
Anong pangalan ng kaibigan mo?
Eloisa po, Villamor.
Kilala niyo po ba si Eloisa Villamor?
Opo, kilala ko po kasi siya po ang, ano, Hindi ko ano, nakasama ko lang po yon bilang talent.
Naging talent na rin po ba ninyo yon?
Kasi dati po, nagta-talent lang po ako.
Ah, talent ka rin dati.
Nagta-talent. Oo, talent.
Teka muna, ano, liwanagin muna natin, ano.
Ngayon siya nagsabi sa akin.
Kayo po ba ay under Vivamax? Under Vivamax.
Ay, hindi po. Hindi ko po alam yung under na mga biba-biba yan.
Yung Agosto dos Production, yung Agosto dos Production, hindi mo rin alam.
Wala po akong alam. Ay, hindi ko po alam yan. Hindi ko po alam.
Okay.
Nagulat na lang po ako kay Eloisa nang sinabihan niya ako na ganon. Hindi ko po alam na may nag-aalok-alok na pala ng mga ganyan-ganyan. Kasi nabiktima daw po si Eloisa.
So madalit sabi ma'am, madalit sabi ma'am, nung binigay ni Eloisa kay Annalyn yung F B account mo, eh nahack na yon.
Kaya po nalaman ko. Opo. Oh, ha- nahack na po ako noon. Matagal na. December five pa ako nahack.
Anong ginawa mo nung nahack yung account mo?
Eh, noong una po, inano ko, sasabi, pinaano ko, tinatry ko kasi ma-retrieve pa. Di naghahanap ako ng mga I T daw na pwedeng gumawa.
Oo.
Eh, wala naman pong ano, hindi na po ma-retrieve. Kahit yung mga anak ko, sabi, nako, hindi na, hindi na ma-retrieve. Eh, wala naman din po akong alam tungkol sa mga ganyan-ganyan. Ma- ang alam ko lang pag-F B.
Sige po.
Kasi busy rin po ako sa negosyo ko dito.
Ito po. Okay, sige ma'am. Ngayon lumalabas ano?
Opo. Kaya,
Lumalabas ngayon ano? Dalawa po ang biktima ngayon. Biktima ito si Annalyn Villa nung sinasabing nagpanggap na
opo.
Maripas.
Maripas Rabaya.
Yes po.
Opo, opo.
Na ikaw naman, sinasabi mo hindi ikaw yon dahil nahack.
Opo.
Ano po?
Opo.
So ganito ang gagawin natin.
Opo.
Palagay ko naman, Ma'am Maripas, payag ka naman makipag-cooperate.
Opo.
Pasasamahan namin po kayong dalawa dito ni Annalyn sa N B I po, no? Sa N B I Cybercrime. Para maimbestigahan po ito, no?
Aho.
Kawawa naman po si Annalyn at kawawa kayo rin po, kung totoo po na nahack kayo, kawawa rin po kayo.
Kaya nga po nahihiya rin ako kasi. Opo.
Baka marami pa pong nabibiktima itong nagpapanggap na Maria Paz Rabaya. Ano po?
Yun nga po eh.
Opo.
Nahihiya din ako kasi yung mga kamag-anak ko hinihingan po ng GCash, yung mga ganyan. Eh, hindi naman po ako nagme-message sa kanila.
Opo.
Ah, Miss Maripas, kilala mo si
May,
Oo.
Cindy, di ba?
Sinong Cindy?
Cindy Rodriguez po.
Ang di ko po kilala, si Eloisa lang po.
Kilala ka niya kasi siya ang nag-refer sa akin.
Ah, baka kilala ko.
May ano ka, may ano kayo eh. May may usapan kayong dalawa ni Cindy.
Na ano po?
Kaya ako napunta sa iyo doon sa sa account mo na yon kasi si Miss si Cindy mismo ang nagsabi sa akin na nagkakilala kayo, nagkasama na kayo sa isang shoot.
Ano yun?
So na nangangailangan ka ng ano ng talent na magtutupis, ni-refer niya ako sa iyo.
Ah, si, yung, hindi po ako kami nag-usap nun.
Nag-usap kayong dalawa. Nag-usap kayong dalawa sa Messenger. Wait lang po, sa Messenger.
Apo. Yes.
Nag-uusap kayong dalawa sa Messenger kaya napunta ako sa'yo dahil kay Cindy at nakipag-communicate ka sa kay Cindy. So si Cindy, willing naman po mag ano, magpa-interview. Kaya sabi ko sa kanya, magpa-interview ka, sabihin mo sa akin ang totoo.
Oo.
Kasi kung hindi, kung hindi po ikaw dyan, nagsama na kayo ni Cindy, paano mo nalaman yung account ni Cindy na mag- makipag-communicate ka doon kay Cindy para makuha ako doon?
Hindi ko kilala. Sino Cindy?
Isa ako doon sa, sa ni-refer ni Cindy sa'yo.
Oh.
Eh magkaibigan kayo ni Cindy, nag, nagsama na kayo sa isang show. Pinapatunayan sa akin ni Cindy yan kasi siya mismo nagsabi sa akin, legit yan sis, kilala ko yan.
Sino yun? Kasi ay, hindi ako, hindi ko talaga siya personally kilala.
Paano natin mapapaliwanag yun?
Hindi ko lang alam kung nagkasama kami sa, ah, ta- sa mga taping. Pero sa ngayon, nung huli, wala ka, wala ko kinakausap na Cindy. Wala ho. Simula nung nahack ako, wala na ako nakakausap.
Sige, sige. Ah, Maripas, Maripas, nasabi mo da dati nagtatalent-talent ka rin.
Opo. Opo, opo, nagtatalent ako.
Ito under Viva Max ba yung sinasabi mo, nagtatalent-talent?
Ay, hindi po. Wala akong under kasi po, kinukuha lang po, po kami ng G M A tsaka A B S. Wala ho akong sinasalihan ng mga production.
Okay. So wala wala ni anuman sa Viva Max, ano?
Opo.
Wala.
Wala po. Wala po akong alam.
Okay, sige. So ganun na lang, ano, parang ang ang claim din ngayon ni Maria Paz, eh biktima rin siya.
Opo. Opo. Kahit makita niyo po yung sa, ano, sa, opo.
At ikaw, sigurado kami, eh mama no, siguradong sigurado kami na si Annalyn Villa eh biktima. Ngayon Annalyn, meron ka bang nalalaman na kumakalat na ito, itong mga video at litrato?
Kasi ang sabi po sa akin kasi nung Maripas na yan daw, pag hindi ko ginawa yung last, na yung sinasabi niya sa akin na iro-roll ko yung mata ko dun para lang pag nilabasan ako, sasabihin ko yung nilabasan na ako.
Mhm.
Isang click lang nila doon, isang click lang nila sa social media, papakalat nila lahat. Kaya nga sabi ko, hindi wala naman, hindi naman tayo umabot sa ganong usapan. Nag-okay na nga ako eh. Hindi pa pwedeng ganon. Kasi sinasabi niya sa akin, hindi mo makukuha yung one hundred twenty-five K pag hindi mo ginawa yun. Sabi ko, okay lang yun.
Ito ba, okay, sandali ano? Ito ba nakakausap mo or through messages lang?
Ah, nagchat-chat siya. Pero nung nag, nagsabi niya sa akin, ano, back out ka na kasi hindi mo ginawa.
Hmm.
Back out ka na.
May boses ba?
Tumatawag po siya sa akin.
Voice call? Oo.
Tumawag po siya sa akin. Ang problema lang po, hindi ko po nasagot. Kasi uminom akong tubig. Tapos hindi ko na siya pinansin.
So hindi mo rin sigurado na siya yun?
Si Maripas po.
Oo.
Ang, ang alam ko may tao dito sa likod na to. Eh, kasi sir, kung pag-aralan mo po yung mga screenshot ko, imposible po talaga kasi yon.
Hindi, alam mo, ang, ang ano dyan, sigurado yan sa N B I madidetect nila.
Yes po, yun na lang po.
Kaya ako, si ako nakikiusap sa iyo, Maria Paz, para naman ma- malinis mo yung pangalan mo.
Opo.
Kasi sabi mo, biktima ka rin.
Opo.
Eh, siguro sabay-sabay na kayo.
Opo.
Imbitahin mo yung si Cindy, yung sinasabi mo nagpakilala, tsaka yung nakakakilala kay Ma'am Maria Paz.
Natatakot po kasi sila.
Bakit sila natatakot?
Yung kaibigan ko si Cindy natatakot. Kaya sabi ko, hindi siya kailangan matakot. Kasi
Oo,
Saka yung,
ano yun eh.
pakiusapan mo na.
yung Cindy po, hindi ko rin po kilala yung Cindy. Hindi ko siya nakakausap.
Para nga makumpleto na yung investigasyon. Sasamahan, pasasamahan namin kayo sa N B I.
Simula December.
Ma'am Maripas, ano, pasasamahan namin.
Opo.
Para naman maklear ninyo yung pangalan niyo kasi serious accusation po ito eh.
Kaya nga po, ina- nagtataka lang ako sa F B, bakit hindi pa nila nabablock hanggang ngayon yung Maripas na yun?
Grabe po ito eh. Aha.
Nire-report na po yun ng mga kaibigan ko. Ilan na po ang nag-report. Bakit hindi yung action na ng...
Sige. Malalaman din po yan, ano, pag nasa N B I na, malalaman din ng N B I yan tungkol sa mga sinasabi ninyo para maklear naman po ang pangalan ninyo.
Opo.
Kinokontak na po natin yung chief po ng N B I Cybercrime na si Sir Chris Paz. Ah, pero nai-relay na po natin sa kanya lahat po ng details para ma-locate po kung ah, paano po natin na uh, matutulungan yung sa naglilik po na video.
Ah, okay. In the meantime, ganun na lang ang gagawin natin, ano, Annalyn, ano, na talagang napakasama.
Yes po.
Ang iwasan na lang natin, ah, paki-monitor mo, baka kumakalat na, no? Anong sabi sa iyo nung hindi na kayo nagkakausap nitong yung sinasabi na Maria Paz Rabaya na ito? Tinatakot ka ba niyan? Eh, papakalat niya, ganon?
Ipapakalat daw po nila yung ano, picture tsaka yung video, lahat ng video na po na sinend.
Magandang hapon sa iyo, Cindy. Cindy.
Ay, magandang hapon naman. Opo, magandang hapon naman.
Okay. I, totoo ba na ikaw ang nag-refer kay Annalyn, kay uh, Ma'am uh, Maripaz Rabaya?
Aliana.
O, nung nag-chat po siya noon, oo, mga pangatlong chat o pangalawang chat niya po ata.
Oo.
Kasi kinukuha niya nga ako. Uh, ina inaalok niya po ako.
Sino? Sino?
Yung, yung pas po.
Sino nag-aalok sa iyo? Ha?
Pas, pas Rabaya po.
Okay. Ito ba si Maria Paz Rabaya?
Ah.
Nakausap mo na ng personal?
Hindi pa before eh. Pero ilang taon na. May, kasi pamanlalabas kami sa ano, mga teleserye lang.
Oo. Talent kayo sa mga teleserye.
Opo, mga probinsyano.
Paano mo nakilala ito si Maria Paz Rabaya?
Parang may nilabasan din siya dun minsan.
May nilabasan siya ron.
Once lang. Oo, once lang din. Nagkasabay yata kami. Oo, nagkasabay kami noon, sir. Pero iba, na, iba rin naman ang aking kagrupo. Kaya ya, napunta yung messenger ko na, na ano niya.
So, so hindi mo pa siya na ano, hindi mo pa siya na nakilala in person, in person, di pa kayo nagkaharap?
Hindi pa talaga ganun kaano eh. Pero na, nakita ko na siya noon. Nakita niya na rin siguro ko. Nakita ko na kasi siya noon.
Ah, so ano lang, through messenger lang, yung nung merong Maria Paz Rabaya through uh, messenger account, parang nire-recruit ka, ganon.
Ah, itong huli.
Tapos ni-refer mo na lang si Annalyn.
O, opo. Parang ganun po kasi hindi po ako, parang siya po ang pit doon. Kala, kala namin kasi parang ini-edit-edit lang daw, dinadaya-daya.
Okay. Ma'am, pwede sig- ma'am, baka naman pwede kami makiusap sa inyo. Samahan niyo na rin po si Annalyn sa N B I para makunan po kayo ng statement kasi kayo po yung link eh kay Maria Paz Rabaya. Ano po? Para ma-establish po yung chain, yung chain of communication kung paano nakilala netong si uh, Annalyn Villa, si Maria Paz Rabaya.
Ano po?
Paano po ba yun?
Eh kasi po, vital witness po kayo rito kasi kayo po ang nagpakilala sa kanya, kayo po ang nagbigay ng F B account ni Maria Paz Rabaya. Ano po? Pakitulungan lang po.
Opo.
Kasi i-refer po namin siya sa N B I. Pati na rin po ito si, uh, ito pong nagngangalang Maria Paz Rabaya na sinasabi niya na biktima rin po siya ng hacking.
Opo, andito po ako ngayon.
Ano po, para malinis din yung pangalan niya, maklear niya po.
Opo.
Dalawa po kasi nagbabanggaan na bersyon ngayon eh. Sinasabi nito, yung isa sabi niya nahack yung account niya. So meron pa ngayon isang tao na nawawala. Yung nang gumagamit ng pangalan ni Maria Paz Rabaya.
Opo, yun po. Tama po, sir.
Sinabi mo, binura mo doon sa cellphone mo yung mga video, picture, tapos pinadala sa iyo uli.
Yes po. Mm. Oo, pinorward niya ulit sa akin, pati yung video.
Maganda yon. Matetrace na N B I yon.
Yun, maganda po yun. Na, naku, nakuha ko po.
Nasa sayo pa rin ngayon yan.
Yes po, nasa cellphone ko po.
I-preserve mo na yan, ha? Pati lahat ng mga communications, whether galing nga ito rin sa totoong Maria Paz Rabaya o hindi.
Opo. Opo.
Para ma, ma, maano ng N B I lahat yan.
Opo. Ako po, andito ako.
Mapag-aaralan nila. Oho. Meron silang mga forensics doon eh, nagagawin eh. Cyber forensics gagawin sin nila doon. Matitrace po nila yan.
Yes po.
So, pasasamahan ka namin ngayon. Ano? In the meantime, uh, medyo magpasensya ka muna, magtiyaga-tiyaga ka at ipagdasal na lang natin na hindi ikakalat ito.
Okay lang po. Thank you. Ah. Yun na nga po eh.
Siguro naman, yung pagka meron nakakapanood na ngayon nito na nandito na ito, wala nang maglalakas loob na ipaano ito, ikalat ito.
Di ba? Oo. Excuse me, sir.
Oo.
Di ba pag ano, bawal naman po yung ganon sa mga F B?
Bawal talaga, oo.
Hindi naman po pahintulutan ng F B yung mga ganyan eh.
Bawal talaga yon.
Kaya yung iba kasi po, natatakot sila, tinatakot sila ng hacker, natatakot naman sila. Ako nga pag gano'n tinatakot, sabi ko, sige, i-post mo. Ganon, ginaganon ko sila. Kasi pag
Ay,
Ay, hindi.
talagang
Oh.
hindi pwede yun.
walang ano eh. Eh, hindi naman po, ano.
Hopefully, hopefully matakot yun. Eh, pero,
Oo, nananakot po talaga yan.
sige po, sige po.
Tapos ganon.
Ganito na lang po, ano, ah, Shari, eh,
Opo.
Opo.
patulungan natin sila. Hindi na natin makontak siguro si, si Sir uh, Chris Paz, ano.
Opo.
Papuntahin na lang natin si N B I. Ang gusto ko lang sana, sama-sama na kayo, sabay-sabay para isang investigasyon na lang.
Yes po.
Ano, Ma'am Cindy, sana makipag-cooperate po kayo, no? Kasi kayo po yung link dito eh.
Ma'am, papatawag na lang po namin kayo. Ah, schedule po natin sa N B I para isa-isa po kayong matanong po ng N B I po. Tapos ipapalocate po natin kung sino po yung mga may access at kung sino po ang nasa likod po ng account po na ito.
Opo, sana naman po lang. Yun nga po eh, lalo na yun sa akin eh.
Opo.
Yun nga po eh, yung, yung pangalan ko talaga, hindi ko tuloy magamit kasi kapag nag-ano ako ng panibagong ano, tapos pangalan ko, eh baka malito na yung mga tao, hindi na maniwala sa akin.
Opo. Bali, ma'am, siguro ang problemahin muna natin, ma'am, yung kay Ma'am ah, Annalyn.
Oh.
Kasi, ma'am, kayo din po yung naging bridge nga po dito. Okay, hindi naman po niya makikilala si Maria ah, Maripas Kung hindi po dahil sa inyo.
Mm-mm. Opo.
So, papa-schedule po natin to sa N B I, ma'am, para matulungan po namin si Ma'am Annalyn.
Sino talaga yung nag-hack na yan?
Okay?
Kasi ang dami hong na-hack din eh. Yung isang mga friend, yung ibang friend ko po, na-hack din sila.
Paano niyo po ba nakilala si Maripas, ma'am? Paano niyo po nakilala si Maripas?
Dati po, meron kami yatang napagsamahang isang taping, mga four years to five years ago na.
Okay. Pag nagkasama po kayo sa taping, ibig sabihin po ba nun, eh magkaharap kayo o nasa isang studio kayo o nasa isang location kayo
Nasa isang location, nasa isang location.
at nagpakilala na Maria Paz Rabaya.
Hindi naman totally yung kaharap ko na pinakilala.
Ganito na lang po, pasasamahin din po namin yan si Maria Paz Rabaya kasi as of now, meron din siyang complaint na nahack siya. So, samahan niyo po para ma-identify naman po ninyo ay maituro niyo kay Annalyn na hindi yan, hindi yan yung nagpakilala sa akin. Ano po, para ma-clear naman ninyo ito si Maria Paz Rabaya. Ano?
Yes po, sige po.
Ganun na lang po.
Okay.
Magandang hapon po, Sir uh, Chris Paz.
Magandang hapon po, Attorney Dan, at sa inyo po mga taga-subaybay.
Opo, opo. Opo, opo. Maraming salamat po at sinagot po ninyo yung uh, tawag namin kasi napaka salimuot po nung uh, reklamo po ngayon na nandito sa atin sa Wanted sa Radyo. Paumpisa po, meron po rito nagcle-claim na na parang violation na anti-voyeurism tsaka cybercrime eh. Yung, yung pinahiningan po siya ng litrato, uh, hiningan ng video, tapos pinangakuan na babayaran, tapos uh, ang pangalan daw po is Maria Paz Rabaya. Ngayon, nung nakontak namin yung, yung may-ari noong uh, account na yon, sinabi niya na nahack naman daw yung account niya. Hindi raw siya yung kausap ng Annalyn Villa na nagbigay ng video tsaka litrato sa kanya. So lumalabas po ngayon, sir, dalawa ngayon ang complainant natin. Ano po? Kaya po para maresolba po ito, sabi namin, pasasamahan po namin sila sa inyo dyan sa N B I para maimbestigahan po ito. I'm sure hindi ho bago ito, no? Uh, laganap na po ito ngayon. Ano po, sir?
Opo, Attorney Dan, may mga kaso na po tayo na naimbestigahan na halos kapareho po niyan. Ah, magsadya lang po sila dito sa aming tanggapan at para po ma- maimbestigahan po natin yung particular na kaso na to.
Sig- Ayan, maganda. Maraming salamat po. Kasi po, ganito po, ano, papupuntahin po namin dyan si Annalyn Villa, tsaka yung isang Cindy.
Thank you po.
Kasi yung Cindy po, siya po yung nagpakilala kay Annalyn Villa doon kay Maripas Rabaya. So para ma- ma-link po natin.
Opo.
Tapos meron pong uh, file si uh, Annalyn dito ng mga video na pinadala niya, yung mga litrato na pinadala niya, at yung mga communication nila through, through Messenger and Facebook. Ano po, na-preserve po niya yung padadala rin po namin dyan po sa inyo para maimbestigahan ng maigi. Ano po, sir?
Yes, sir. Yes, sir.
Opo.
Opo. Salamat po sa pagtitiwala, Attorney Dan.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po. Sana po matulungan po natin to si Annalyn, ano? At
Thank you po.
Sige.
uh, ito na rin po si Maria Paz Rabaya kung sakasakaling talaga po na-hack yung account niya. Ano po?
Opo, umasa po kayo sa agarang aksyon ng N B I, uh, Attorney Dan.
Yes. Yes, sir.
Thank you po.
Yan, mabilis N B I. Sigurado yan. Pag dun sa N B I, cybercrime, expertise nila yan. Sigurado yan.
Thank you, thank you po.
Okay, Annalyn, oo. Asahan mo yan, matutulungan kanila. Yes, sir. Salamat po. Salamat po, Chris Paz, uh, again for uh, answering our call. Ano po?
Yes, Attorney Dan, sir, salamat po sa pagtitiwala ninyo. Ta aksyonan po natin ang complaint ng ating mga taga-subaybay.
Okay, maraming salamat po uli.
Ma'am, papa-assistahan po namin kay schedule po natin to kay ah, Sir Chris po, okay?
Yes po.
Thank you very much din po, ah, Ma'am Maripaz and ah, kay Cindy. Maraming salamat po. Thank you very much po.
Okay, thank you din po.
Salamat po. Thank you po.
Thank you po.
Thank you, thank you, Annalyn.